Uh, hello guys, good afternoon everyone. Uh, ito pa lang inyong lingkod, Motix Kaagapay, na panibagong nagbibideo ulit sa second year edition ng Pabasa ngayong April two thousand twenty twenty-one na magaganap muna rito sa loob ng aming pamamahay. Pamilya de los Santos, David De Panis, na magsosolo muna na magkaroon ng pabasa na hindi nagaganap ngayon taon dahil sa pandemic na nagaganap ngayon sa buong mundo. Kaya ito guys, tunghayan yung aming munting pabasa.
Si mama, dede dada. Si mama, asan si mama? Ito si Reggie ng dede.
Mamaya po yung magaganap three P M o tanghali. Ito na po, inayos na po nila. Ayan na lang muna po ang pansamantalang ayos ng aming pabasa ngayon dito sa loob ng pamamahay lang. Kaya guys, ito yung taon ng ginagawang pabasa. Makikita nyo yung nasa labas. Ayan po guys, yung taon-taon po talagang ginagawang pabasa sa labas, Pamilya Paro. Kaya ngayon sa ngayon, medyo wala munang pabasa sa labas. Depende yata mamaya-maya kung magkakaroon ng ano lang ba, layo-layo pabasa. Na nasa una kong video yan, first edition ko yan. Kaya ito, sa Pamilya de Paris, David de los Santos sa bahay muna. Yan yung ginagawa rin ng set ng Pamilya Paro. Sa kanila po yan. Kaya ito po, kitang-kita nyo naman nasa loob lang ng bahay muna. Okay lang po yan kahit maliit ang space, at least maggampanan po ng aming mga sponsor ang taunan nilang mga panata na nasa abroad po. Mga alas tres pa po yan magaganap. Kaya mamaya po ang tabayanan yung aking video na i-upload kay Motix Kaagapay, Brian D. Depanis
Mama na, Joe.
Kaagapay. Yan, sa dalawang channel na pangalan ko po na yan.
Ang pinaka-founder po niyan, walang iba kundi si Rosalinda David. Nakapili na po ng ating Diyos na may kapal. Yan po ang iniwang pamana sa aming mga apo na sa ngayon aming pinagpapatuloy. Guys, huwag po kayo magsawang manood sa aking munting channel. Kada upload ko ay inyong makikita kung kayo'y nakasubscribe na at sumusuporta kada aking video. Salamat. Describe ko pa kaya guys yung mga sinaunang santo. Ay, ito guys, si Black Nazareno po namin. Yan. Never kong malaman kung anong taon po siya nilapag dito sa aming bahay.
Nga ng aircon, nainitan.
Yan po yung nilalabas kada taon, kada mahal na araw. Yan ang pinakaano namin.
Hindi na daw siya.
Nag-sponsor po talaga niyan si, pagkalam ko si Elizabeth,
Ang mainit eh.
Tita Beth. Yan. Alam ko siya yung panata kada taon. Nagpapa, ano niyan, sponsor sa kanyang damit. Iba-ibang damit po yan. Nawala na yung mga picture po niyan dati eh. Sobrang kaburaraan ko. Hindi pa uso kasi ito pag-vlog eh. Yung aking cellphone laging nawawala. Ito na yung kanilang mga bago namin santo. Ayan sa kapatid ko yan guys. Ito sa pamilya De Los Santos. Ayan. Saka ito rin oh, dati po itong ano na to, Mama Mary na yan. Nilalabas din yan. Kada ano, pasyon na yung dasal-dasal sa loob ng mga bahay-bahay. Ayan, inilalabas yan dati. Yung buhay pa po yung lola ko. Tsaka ito yung kapatner din yan sa pasyon. Nilalabas yan sa gitna po yan. Tatlo yan eh. Tatlo silang ganyang ano, krus. Na taon nilalabas yan. Ayan yung mga, hindi ba vintage yan kasi pinaka-vintage na namin ito. Dekada na po talaga yan guys. For watching guys, mamaya po mga three P M start po niyan. Pinapakita ko lang po hanggat maaga dahil kailangan natin mabidyohan yan.
Natatakam sa biko ni Tita ni Tayo dito.
Kung anong pwesto
Dito na tayo dito.
ng mga yan.
Spicy, oh, spicy.
Ito mga bago na rin to eh.
Bigyan mo to. Sige, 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 sige.
Yan ang aking pagbablog. Second edition, two thousand twenty twenty-one, April. Sige, don't forget guys, mamaya na lang po.
Dumedi na yan, bago na.
Dadagdagan ko yung video.